A day in my life of a 17 years old content creator slash nagsisimula sa pag-a-affiliate. Bago ang lahat nga po pala mga ka-DM, ay maaga nga pala tayong gumising, bagamat marami nga pala tayong gagawin ngayong araw dito nga pala sa bahay. At ang nanay nga po pala dito ay naglilinis nga po pala sa labas ng bahay. At ako naman nga po pala dito mga ka-DM ay pagkagising ko nga po pala ay nagtimpla na rin nga po pala ako dito ng kape para makainom na rin nga po pala ako nito at mainit-initan na rin nga po pala yung sikmura ko. At ayan mga ka-DM, pagkatapos nga po pala magtimpla ng aking kape na iinumin, heto nga po pala yung puno ng kamyas nga pala sa labas ng bahay namin ay marami nga pala ditong bulaklak at marami na rin nga po pala dito maliliit na bunga niya. Mula sa kailaliman sa gamot ng kamyas hanggang sa itaas ng kamyas ay nandito pa rin nga po pala yung kanyang bulaklak at ang bunga. Heto nga po pala mga ka-DM, habang uminom nga pala ako dito ng kape, heto naman nga po pala yung aking tanim. May marami nga po pala dito mga dahon na nalaglag nga po pala mula sa puno ng langka. Kaya yung aking mga tanim nga po pala mga ka-DM, kinuhaan ko na rin nga po pala dito ng mga dahon na nalaglag nga po pala. At ang nanay nga po pala kanina mga ka-DM ay nagwawalis nga po pala dito sa harap ng bahay namin. Pero heto nga po pala yung mga tinipon niya mga dahon, hindi niya nga pala dito sinunog, bagamat tinipon niya lang nga pala dito sa harap ng bahay. At ako naman nga po pala dito ay nakita ko na rin nga pala, kaya agad ko na rin nga po pala dito pinaapoy para mas isunog na rin nga po pala lahat nito ng mga dahon para hindi na rin nga po pala makalat. Kasi napakarami nga po palang mga alaga dito ni Lolo. Bagamat kung hahayaan mo nga pala itong tinipon nga po pala mga dahon ni nanay, kung hahayaan mo lang nga pala dito mga ka-DM, baka kasi huhukayin nga pala dito ng mga manok yung tinipon nga pala ni nanay ng mga dahon dito. At kanina nga po pala mga ka-DM, yung pinagwalisan lang nga pala ni nanay nga pala dito sa bahay, yung harap ng bahay lang nga pala namin. Kaya itinapos ko na lang nga pala dito sa likuran ng bahay namin kasi napakarami na rin nga po pala dito mga dahon. By the way mga ka-DM, habang nagwawalis nga pala ako dito, maikwento ko nga lang nga pala sa inyo, meron talaga ako ditong followers at saka viewers. Yung tipong deadma sila sa aking ginagawang video. Hindi ko naman alam nga po pala mga ka-DM, bakit nga po pala nila dinededma itong yung aking video. Wala naman ako masamang ginagawa nga pala sa kanila. Yung tipong wala ka naman kasalanan sa tao pero dinededma talaga nila. At kung ayaw nyo nga po pala sa aking video, ay pwede nyo naman nga po pala na scroll up nga pala yung aking video o ayaw nyo nga palang panoorin.
By the way mga ka-DM, balik nga po pala tayo sa aking ginagawa. So natapos ko na rin nga po pala dito ang paglilinis nga po pala sa likuran ng bahay namin at pinaapoy ko na rin nga po pala dito. By the way mga ka-DM, paki-follow na rin nga po pala yung dalawang TikTok account ko. At syempre mga ka-DM, kung gusto nyo nga lang pala mag-follow, ipaki-follow nyo na lang nga po pala yung dalawang account ko. Syempre mga ka-DM, meron nga pala akong official YouTube channel at kung gusto nyo nga po pala mag-subscribe, ipaki-subscribe nyo lang nga po pala. Yung ibang vlog ko nga po pala na hindi ko nga po pala in-upload dito sa Facebook ay doon ko nga po pala na-upload nga po pala sa YouTube. Ilalagay ko na lang nga po pala yung link sa comment section at paki-subscribe at follow na rin nga po pala ng aking dalawang TikTok account. Salamat! By the way mga ka-DM, balik nga po pala tayo dito sa aking ginagawa. Siyempre pagkatapos ko nga po pala dito manglinis nga po pala sa likuran ng bahay, ay kumain na rin nga po pala ako dito at sa labas na nga pala ako kumain ng bahay. Ngayon nga lang ako mga ka-DM nakapangumagahan kasi pagkagising ko nga po pala ay uminom lang nga pala ako ng kape at saka ginawa ko nga po pala dito sa bahay yung dapat ko nga po palang gawin. After kong kumain mga ka-DM ay dumiretso nga po pala ako dito sa kusina at hugasin ko na nga pala dito yung mga platong pagkainan nga po pala namin kanina. At pagkatapos ko na rin nga po pala dito nga pala mga kadim sa paghugas nga po pala ng mga plato, heto naman nga po pala ay mag-iigib nga naman ako ng tubig. Bali pagkatapos ko nga po pala maghugas nga po pala mga kadim, nagpagkainan nga po pala namin ay naubos nga po pala yung stock na tubig nga pala namin sa loob. At ayan mga kadim, ang nanay nga naman nga po pala dito habang nag-igib nga pala ako ng tubig, ito naman nga po pala siya ay nagbabanlaw na rin nga po pala dito ng kanyang nilabhan. Bali heto na nga lang nga pala mga kadim yung last ko nga pala sa pag-igib nga pala ng tubig kasi napuno na nga pala doon ng paglalagyan ko nga po pala ng tubig. Pagkatapos ko naman nga po pala mga kadim dito nga po pala sa pag-igib, ang inyong kadim nga naman nga pala dito ay sinunod na rin nga po pala dito ang pagsasaing. Bali mamaya nga po pala mga kadim ay uwian na nga po pala ng aking bunsong kapatid kasama nga po pala ang ate. Syempre mga kadim, inuna ko nga po pala dito yung pinaapoy nga po pala ng pagsasaingan ko. Para habang umaapoy nga pala nito ang pagsasaingan ko nga po pala mga ka-DM, may magbabanlaw na rin nga po pala ako para maisaing na rin nga po pala kaagad sa apoy. Nung nakaapoy na rin nga po pala mga ka-DM, heto naman nga po pala ay binanlawan ko na rin nga pala dito yung bigas para maisaing ko na nga pala doon. Ayan nga po pala mga ka-DM, isasalang ko na rin nga po pala dito sa apoy. Bali tapos na rin nga po pala sa mga gawain nga po pala dito ang nanay, kaya nautusan ko nga po pala dito na bantayan niya nga pala dito yung sinaing ko. Kasi nga po pala mga ka-DM, hindi pa nga pala ako dito nakapagligo kaya inutusan ko nga po pala dito muna ang nanay magbantay nga po pala ng Aking sinaing. Heto nga po pala mga ka-DM, ay natapos na rin nga po pala ako dito sa pagliligo at hindi na rin nga po pala ako nakapag-video. Heto nga po pala mga ka-DM, habang tumitingin nga po pala ako dito sa camera, heto nga po pala yung aking katawan ay tumataba na naman. Ewan ko talaga dito mga ka-DM sa aking katawan, nagda-diet na naman ako sa pagkakain pero mas nadagdagan pa nga po pala yung pagtataba ko nga pala dito habang nagda-diet nga po pala ako sa pagkakain. Ewan ko na lang talaga dito sa katawan ko mga ka-DM, baka abnormal nga po pala dito ang pagtataba ko. Hala, abnormal. Hoy, char-char lang yan mga ka-DM, baka kasi ganito lang talaga yung katawan ko kasi ang inyong ka-DM nga po pala ay parang nagbibinata na rin nga pala dito. Hoy, nagbibinata! By the way, balik tayo dito mga ka-DM sa aking ginagawa. Siyempre, nakabihis na rin nga po pala ako at naglalagay na lang nga pala ako dito sa kamay ng lotion. Siyempre, nakauwi na nga pala dito yung ate kasama nga po pala yung bunsong kapatid namin. Bale, yung ate ko nga pala muna mga ka-DM nagbabantay nga po pala sa aming bunsong kapatid sa paaralan kasi hindi pa nga pala nagsisimula nga po pala yung kanilang pasukan. At ayan mga ka-DM, heto nga po pala yung bunsong kapatid ko ay inutusan ko nga po pala dito. Nga siya nga po pala dito ang mag-aayos nga ng aking buhok. Kinuha ko nga pala muna mga ka-DM yung suklay at heto naman nga po pala ang aking bunsong kapatid ay pasayaw-sayaw nga pala dito. Ay may pinagmanahan nga naman sa amin. Ayan mga ka-DM, heto naman nga po pala yung aking bunsong kapatid. Siya nga pala muna dito ang nagsusuklay nga po pala ng aking buhok. So paano mga ka-DM, dito ko na lang nga po pala tatapusin muna yung aking video. Hindi nyo nga po pala kakalimutan na mag-follow and subscribe nga po pala sa aking YouTube channel. Bye bye!